Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan sa pagkakadraft ng Los Angeles Lakers kay Bronny James, ang panganay na anak ni LeBron. For the first time sa NBA history ay magkakaroon nga tayo ng father and son duo sa NBA na maglalaro sa same season. At bukod nga dyan ay magkakampi pa nga sila, mga kaibigan. Kaya naman naging usap-usapan nga kung ano ba ang magiging tawag ni Bronny sa kanyang tatay sa loob ng court. Will it be Dad, Pops, Daddy, o kung ano pa mang bilang respeto sa kanyang tatay? Ganun pa man ay nilinaw nga ni LeBron na bawal siyang tawagin ni LeBron ng mga ganitong bagay sa loob ng court. Napag-usapan na nga daw nila ito. Hindi nga daw pwede na parang dad ay ma-open. Pwede nga daw siyang tawagin ni Bronny ng Bron, 2-3, o kaya naman GOAT. Hindi nga daw magiging adjustment ito sa kanya ayon kay LeBron, but more on kay Bronny nga daw ang magiging adjustment ito dahil sanay ito na tawagin siyang dad at sanay naman siya na tawagin lamang si Bronny ng Bronny. Sa mga naging kakampi na ang kanilang mga kuya o kaya naman ang tatay sa isang team, ano ba ang tawag nyo sa kanila sa loob ng court? Habang nung isang araw naman ay kumalat nga ang balita na sinubukan umano ng former MVP Russell Westbrook na hingin sa incoming third-year player Christian Braun ang jersey number 0, ang jersey number na gamit ni Westbrook sa halos buong NBA career niya. Ganun pa man, ayon sa mga naunang balita ay tinanggihan ito ni Christian Braun, dahilan kung bakit posibleng magkaroon kaagad ng problema sa kanilang team chemistry. Ganun pa man ay gumawa ng post si Westbrook sa kanyang Instagram stories kung saan nilinaw niya na hindi totoo ang mga rumors na ito at sana nga daw ay tigilan na ito ng media. Hindi nga daw sila nagkaroon ng pag-uusap ni Braun tungkol dito. Hindi siya nagtanong tungkol dito dahil gusto niya nga daw na simulan ang pagbabago na ito sa bagong number. Nagsimula na nga daw ang excitement sa panibagong season. Ganun pa man ay nagsimula na din nga daw kaagad ang mga peking balita. Handa at excited na nga daw sila ni Braun sa susunod na NBA season. Gagamitin din ng former MVP Russell Westbrook ang jersey number 4 na huling beses niyang ginamit noong siya ay naglalaro pa para sa Washington Wizards, kung saan siya ay naglaro na mala MVP bago siya matrade patungo sa Los Angeles Lakers. Si Westbrook ay expected na magkaroon ng 6-man role sa Denver Nuggets na nawala ng Reggie Jackson, habang si Christian Braun naman ay papalitan niya ang pwesto ni KCP sa kanilang starting lineup, dahilan kung bakit magkakaroon sila ng very switchable lineup sa depensa. Other than Jamal Murray na may height na 6'4", ang Nuggets starting lineup ay lahat na may height na 6'8" pataas. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Habang sikat naman na basketball game na NBA 2K na madalas pinagbabasehan ng mga players ang kanilang rating kung gumaling o humina ba sila ay inanunsyo na ang latest ratings nila. Ang highest rated players ay si Nikola Jokic, Luka Doncic at Giannis Antetokounmpo na lahat may 97 overall rating. At pareho naman na may 96 overall rating si Shai Gilgeous-Alexander at Joel Embiid. Yan nga ang top 5, mga kaibigan. Lahat naman may 95 overall si LeBron James, Stephen Curry at Jayson Tatum. At 94 naman sila KD at Anthony Davis to complete the top 10. Sang-ayon ka ba dito?